Sorry ass D J.
Ayan guys, yung papaya namin guys, oh. Nakikita nyo guys, marami ng hinog. Tapos uh, ang lalaki guys ng mga bunga niya, no? Focus ko guys sa inyo. Yan guys, may hinog na oh. Alam niyo guys, kukunin ko na yan ngayon. Yung mga hinog na yan. Dahil mainit sa mata yan. Marami na guys yung tumitingin yan guys, ah, tumitingala dito kanina. Tapos marami na yung nagsasabi, mamayang gabi wala na yan. <laughs> Kaya guys, ayan, uunahan ko na sila guys. Uunahan ko na sila. Guys, ah, tanim, na, tanim ko yan guys, noong pa. Ayan. Akala ko hindi siya lalaki guys. Alam niyo guys kung bakit uh, um, umano yan. Uh, namunga yan guys. Ayan, dahil sa turo ng matanda guys na lalaki yan guys, lalaki. Tapos sabi niya, para mamunga yan, tinusukan yan guys doon sa ano. Yan, tinusukan yung pinakang puno niya. Tinusukan ng ano guys, yung barbecue stick. Epektibo pala yun. Pwede palang mamunga. Hindi ako maniwala guys. Pero siyempre, ang mga matanda na ay eksperyensado sa mga ganyang mga bagay. Taas yan guys, mataas. Oh, kung titingnan mo yan, hanggang sa baba yan guys. Ang puno niyan guys ay nasa gilid lang ng aming bakod na ano, uh, ang sikip ng lupa. Pero siya guys ay lumaki. Oh, di ba? Hindi ka na mo ngayon bibili ngayon sa palengke, ang mahal ng papaya. Kung gusto mo guys magtinula, ayan, tinula ka. Ayan. Pumitas ka lang. O, di ba? Guys, ayan. Dito na muna tayo guys ha. Ayan guys, yung tanim kong dragon fruit oh. Ayan, videoan ko sa inyo yung dragon fruit na tanim ko. Ang haba na ng ano niya guys. Saha. Possible pa rin siya mamunga guys. Kahit alin lang siya oh, nakatanim siya sa sa timba guys, sa timba. Ito oh. Pakita ko sa inyo guys. Ang haba na oh. Ang haba na ng kanyang yung kanyang sanga. Ang kailangan nito guys, ano, pagapangan para mamunga siya. Ayan guys, yung aming court oh, maraming naglalaro. Mga naglalaro. Bagong-bago yan guys. Ginawa lang yan itong pandemic. Pandemic, yung court na yan. Ayan guys, oh. Diba? Dito sa amin guys, maingay. Kasi palaging, para, palagi dito sa amin maraming tao. Ayan.